Maligayang pagdating sa isang bagong video. Si Lolo Juan ay nararamdaman ang bigat ng katahimikan sa kanyang puso. Sa edad na 72, matagal nang nawala ang kanyang asawa, si Aling Rosa, at ang kanilang mga anak ay may kanya-kanyang buhay sa malalayong lugar. Ang bawat araw ay parang paulit-ulit, walang ingay ng tawanan, walang haplos ng mga kamay na dating nagbigay ng init. Ang kalungkutan ay parang anino na laging sumusunod sa kanya, lalo na kapag naaalala niya ang mga araw na puno ng buhay kasama si Rosa. Ngunit sa kabila ng sakit, may bahagi sa kanya na gustong-gusto pa ring magpatuloy kahit hindi niya alam kung paano. Isang araw, habang hinahalungkat ang lumang aparador, natagpuan ni Lolo Juan ang isang aklat ng tula na minsang binasa nila ni Rosa. Ang bawat pahina ay puno ng mga alaala, mga linya na nagpapaalala sa kanya ng kanilang mga pag-uusap tungkol sa buhay, pag-ibig at pag-asa. Isang linya ang tumama sa kanya. Sa katahimikan, makikita mo ang tunay na sarili mo. Ang mga salitang ito na minsang binigkas ni Rosa ay parang nagbigay ng bagong liwanag sa kanyang madilim na damdamin. Napagtanto niya na marahil ang pag-iisa ay hindi lamang tungkol sa kawalan, kundi isang pagkakataon upang muling makilala ang kanyang sarili. Sa kanyang kalungkutan, naramdaman ni Lolo Juan ang takot, takot na wala ng layunin ang kanyang buhay, takot na ang kanyang mga araw ay magwawakas ng walang saysay. Ngunit ang aklat ng tula ay parang isang paanyaya. Nagpasya siyang subukang sumulat ng sariling tula kahit na hindi siya sigurado kung saan ito patungo. Sa bawat salitang isinulat niya, nararamdaman niya ang bigat ng kanyang damdamin na unti-unting naglalaho. Ang kanyang mga tula ay tungkol sa kanyang mga alaala, ang mga ngiti ni Rosa, ang mga simpleng araw sa probinsya, at maging ang mga sakit na hinintay niyang bitawan. Sa pagsusulat, natuklasan niya na ang kanyang kalungkutan ay hindi lamang sakit, kundi isang kwento na naghihintay na isalaysay. Isang araw, dumalaw ang kanyang kaibigan, si Dr. Santos, isang doktor na kilala sa kanyang kabaitan at karunungan. Habang nag-uusap, ibinahagi ni Lolo Juan ang kanyang nararamdaman at ang kanyang bagong simula sa pagsusulat. Si Dr. Santos, sa kanyang kalmado at maawain na boses, ay nagsabi, "Ang pag-iisa ay hindi kawalan, kundi espasyo para sa pagtuklas ng sarili. Kapag tinanggap mo ang katahimikan, makikita mo ang lakas na hinintay mo." Ang mga salita ng doktor ay nagbigay ng kumpirmasyon sa kanyang nadarama na ang pagsusulat ay hindi lamang para sa kanya, kundi isang paraan upang muling mabuhay. Habang nagpapatuloy si Lolo Juan sa pagsusulat, napansin niya ang pagbabago sa kanyang puso.
Ang bawat tula ay parang isang hakbang palayo sa kalungkutan, patungo sa isang bagong uri ng kapayapaan. Minsan, naisip niya ang kanyang mga anak at kung paano niya nais na maipapasa ang kanyang mga tula sa kanila, hindi upang ipakita ang kanyang sakit, kundi upang ipakita ang kanyang pag-asa. Sa isang tula, isinulat niya, "Ang katahimikan ay hindi dulo kundi simula ng kwento ko." Ang linyang ito ay naging gabay niya, isang paalala na ang kanyang buhay, kahit mag-isa, ay may halaga pa rin. Ang kanyang unang pagsubok na ibahagi ang kanyang tula ay sa isang maliit na pagtitipon sa komunidad. Bagamat kinabahan, nagpasya siyang basahin ang isa sa kanyang mga likha. Ang kanyang boses ay nanginginig sa simula, ngunit habang nagpapatuloy, nakita niya ang mga ngiti at luha sa mga mata ng kanyang mga kapitbahay. Ang kanilang reaksyon ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob. Isang kabataan ang lumapit sa kanya pagkatapos nagsasabing ang kanyang tula ay nagbigay sa kanya ng inspirasyon na harapin ang sariling kalungkutan. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Lolo Juan na ang kanyang katahimikan ay hindi lamang para sa kanya. Ito ay isang tulay upang maabot ang iba. Ang pagsusulat ay naging ritual ni Lolo Juan. Sa bawat araw, nahanap niya ang kanyang sarili na mas payapa, mas konektado sa kanyang nakaraan at hinaharap. Ang kanyang mga tula ay naging paraan upang maipahayag ang kanyang karunungan, hindi lamang para sa kanya, kundi para sa mga hinintay niyang makilala. Ang katahimikan na dating parang kaaway ay naging kaibigan na nagbigay sa kanya ng bagong simula. Si Lola Maria, sa edad na 75, ay dala-dala pa rin ang bigat ng kalungkutan sa kanyang puso. Bilang dating nurse, ang kanyang buhay ay dating puno ng pag-aalaga, mga pasyenteng kanyang tinulungan, mga ngiti ng mga hinintay niyang pasalamatan. Ngunit ngayon, matapos mawala ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak ay magkaroon ng sariling buhay sa malayong lugar, ang katahimikan ay naging kanyang kasama. Ang bawat araw ay parang kulang sa kulay, puno ng mga alaala ng mga araw na puno ng layunin. Sa kabila nito, may bahagi sa kanya na gustong-gusto pa ring magbigay kahit na ang kanyang edad ay nagdudulot ng pag-aalinlangan. Isang araw, inimbitahan siya ng kanyang kapitbahay, si Aling Nida, na sumali sa isang community program para magturo ng pangunang lunas sa mga kabataan. Sa una, nag-aalangan si Lola Maria. Naisip niya na baka luma na ang kanyang kaalaman o baka hindi na siya kailangan ng mundo. Ngunit naalala niya ang isang payo mula sa isang dating kasamahan sa ospital. "Ang karunungan mo ay liwanag para sa iba." Ang mga salitang ito ay parang nagbigay ng bagong lakas sa kanyang puso. Kahit na may takot, nagpasya siyang sumubok, isang hakbang na hinintay niya matagal na.
Sa unang araw ng pagtuturo, naramdaman ni Lola Maria ang kaba sa kanyang dibdib. Ang mga kabataan ay puno ng enerhiya at siya ay nag-aalala kung makakasabay ba siya. Ngunit habang ibinabahagi niya ang kanyang kaalaman, kung paano gamutin ang isang sugat, kung paano tulungan ang isang nahihirapan sa paghinga, napansin niya ang mga mata ng mga bata, puno ng paghanga at interes. Isang bata ang nagtanong, "Lola, paano niyo po natutunan ang lahat ng ito?" Ang tanong na iyon, na puno ng sinseridad, ay nagbigay ng init sa kanyang puso, isang damdamin na matagal niyang hinintay. Habang nagpapatuloy ang mga sesyon, natuklasan ni Lola Maria na ang pagtuturo ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng kaalaman, kundi tungkol sa pagbibigay ng inspirasyon. Ibinahagi niya ang kanyang mga kwento bilang nurse, ang pagtulong sa isang batang nalunod, ang pag-aalaga sa isang inang nanganganak sa gitna ng bagyo. Ang mga kabataan ay hindi lamang natuto ng pangunang lunas, natuto rin sila ng tapang at pagmamalasakit. Isang araw, dumalaw si Dr. Santos, ang doktor na kilala sa kanyang kabaitan. Matapos panoorin ang klase, nagsabi siya, "Ang pagbabahagi ng karunungan ay nagbibigay ng buhay sa nakaraan at pag-asa sa hinaharap." Ang kanyang mga salita ay parang kumpirmasyon na ang ginagawa ni Lola Maria ay may malalim na kahulugan. Sa bawat pagtuturo, unti-unting nawala ang kalungkutan ni Lola Maria. Ang mga ngiti ng mga kabataan ay naging dahilan ng kanyang saya. Naisip niya ang kanyang mga anak at kung paano niya nais na maipapasa ang kanyang kaalaman sa kanila. Ngunit napagtanto niya na ang mga batang ito ay parang kanyang pamilya na rin. Sa isang sesyon, isang kabataang babae ang nagpasalamat na nagsasabing ang kanyang mga turo ay nagbigay sa kanya ng pangarap na maging doktor. Ang sandaling iyon ay nagbigay kay Lola Maria ng pakiramdam ng layunin, isang bagay na hinintay niya mula nang mag-isa siya. Ang pagtuturo ay naging bagong simula para kay Lola Maria. Ang kanyang puso, na dating puno ng pangungulila, ay ngayon puno ng pag-asa. Nagpasya siyang ipagpatuloy ang pagbabahagi ng kanyang karunungan, hindi lamang para sa mga kabataan, kundi para rin sa kanyang sarili. Ang bawat kwento na ibinahagi niya ay parang isang ilaw na nagpapaliwanag sa kanyang mga araw at isang paalala na ang kanyang buhay ay may halaga pa rin. Si Lolo Juan, na natagpuan na ang kapayapaan sa kanyang katahimikan sa pamamagitan ng pagsusulat ng tula, ay nararamdaman ang bagong simula sa kanyang buhay. Si Lola Maria naman, na natagpuan ang layunin sa pagtuturo ng pangunang lunas, ay puno ng bagong sigla. Bagamat magkaiba ang kanilang mga landas, ang kanilang mga puso ay parehong naghihintay ng isang mas malalim na koneksyon. Ang kalungkutan ng pagtanda ng mag-isa ay hindi ganap na nawala, ngunit ang kanilang mga bagong gawain ay nagbigay ng pag-asa na may darating pang mga magagandang araw. Isang araw, nag-cruise ang landas nina Lolo Juan at Lola Maria sa isang community event.
Si Lolo Juan ay naroon upang ibahagi ang kanyang mga tula sa mga bata habang si Lola Maria ay nagtuturo ng pangunang lunas. Sa isang pagkakataon, nagkita sila habang nagpapahinga. Ang kanilang pag-uusap ay nagsimula sa mga simpleng bagay, ang mga bata, ang komunidad at ang mga alaala ng kanilang nakaraan. Unti-unti, ibinahagi nila ang kanilang mga kwento ng kalungkutan, ang pagkawala ni Lolo Juan kay Rosa at ang pangungulila ni Lola Maria sa kanyang pamilya. Ang kanilang mga salita ay puno ng paggalang at pag-unawa, parang dalawang puso na matagal nang hinintay ang isa't isa. Sa kanilang pag-uusap, naalala ni Lolo Juan ang payo ng isang dating kaibigan. Ang mga bagong kaibigan ay parang bagong umaga. Ang mga salitang ito ay nagbigay sa kanya ng lakas na magbukas ng kanyang puso. Nagpasya silang magtulungan sa isang proyekto para sa mga bata. Pagsamahin ang tula ni Lolo Juan at ang pangunang lunas ni Lola Maria sa isang programang pangkomunidad. Bagamat magkaiba ang kanilang mga talento, natuklasan nila na ang kanilang layunin ay iisa, magbigay ng inspirasyon sa iba. Habang nagtatrabaho, naramdaman nina Lolo Juan at Lola Maria ang saya ng pagkakaibigan. Ang bawat pag-uusap ay nagdudulot ng ngiti, ang bawat plano ay puno ng pag-asa. Ibinahagi ni Lola Maria ang kanyang mga kwento bilang nurse habang si Lolo Juan ay nagbabasa ng kanyang mga tula na nagpapakita ng kanyang damdamin. Isang araw, habang nagpaplano, dumalaw si Dr. Santos. Matapos makinig sa kanilang mga plano, nagsabi siya, "Ang koneksyon sa iba ay nagpapalakas ng puso, kahit anong edad." Ang kanyang mga salita ay nagbigay ng kumpirmasyon na ang kanilang pagkakaibigan ay hindi lamang para sa kanila, kundi para rin sa komunidad. Sa bawat araw ng pagsasama, natuklasan nina Lolo Juan at Lola Maria na ang kanilang kalungkutan ay unti-unting nawawala. Ang kanilang pagkakaibigan ay parang isang tulay na nagdudulot ng liwanag sa kanilang mga puso. Naisip ni Lolo Juan ang kanyang mga anak at kung paano niya nais na makita nila ang kanyang bagong saya. Si Lola Maria naman ay naramdaman na parang muling nabubuhay ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng mga bata at ni Lolo Juan. Sa isang pagtitipon, ang kanilang proyekto ay nagbigay ng inspirasyon sa komunidad at ang mga ngiti ng mga bata ay nagbigay sa kanila ng pakiramdam ng pamilya. Ang pagkakaibigan nina Lolo Juan at Lola Maria ay naging pundasyon ng isang bagong simula. Ang kanilang mga puso, na dating puno ng pangungulila, ay ngayon puno ng pag-asa at pagmamahal. Nagpasya silang ipagpatuloy ang kanilang proyekto, alam na ang kanilang koneksyon ay hindi lamang nagpapalakas sa kanila, kundi nagbibigay din ng liwanag sa iba. Si Lolo Juan at Lola Maria, na ngayon ay nakatagpo ng kapayapaan at layunin sa kani-kanilang mga landas, ay puno ng bagong sigla sa kanilang mga puso. Si Lolo Juan, sa pamamagitan ng kanyang mga tula, ay natutong yakapin ang katahimikan ng kanyang pag-iisa.
Si Lola Maria, sa kanyang pagbabahagi ng karunungan bilang dating nurse, ay natagpuan ang kahulugan ng kanyang buhay sa pagtuturo sa mga kabataan. Ang kanilang pagkakaibigan na nabuo sa isang community event ay naging tulay na nagbigay ng liwanag sa kanilang mga araw. Ngunit sa kabila ng kanilang mga tagumpay, alam nila na ang kanilang paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa kanilang sarili, ito ay tungkol sa pag-iwan ng isang bagay na magbibigay inspirasyon sa iba. Sa isang malaking pagtitipon ng komunidad, sama-samang nagtatrabaho sina Lolo Juan at Lola Maria sa kanilang proyekto na pinagsama ang tula at pangunang lunas. Ang mga bata, na dating mga estranghero, ay ngayon parang pamilya na rin sa kanila. Sa bawat ngiti ng mga kabataan, nararamdaman nila ang bigat ng kanilang nakaraan na unti-unting nawawala. Naisip ni Lolo Juan ang kanyang yumaong asawa, si Rosa, at kung paano niya nais na makita nito ang kanyang bagong simula. Si Lola Maria naman ay naalala ang kanyang mga anak, at bagamat malayo ang mga ito, nararamdaman niya na ang kanyang ginagawa ay isang paraan upang maipapasa ang kanyang pagmamahal. Habang inihahanda ang pagtitipon, napansin nina Lolo Juan at Lola Maria ang pagbabago sa komunidad. Ang mga kabataan ay hindi lamang natuto ng kaalaman, kundi natuto rin ng pag-asa at tapang. Isang bata na nagngangalang Carlo ay nagkwento kung paano ang mga tula ni Lolo Juan ay nagbigay sa kanya ng lakas na harapin ang kanyang takot sa hinaharap. Isa pang bata, si Ana, ay nagpasalamat kay Lola Maria na nagsasabing ang kanyang mga turo sa pangunang lunas ay nagbigay sa kanya ng pangarap na maging nurse. Ang mga salitang ito ay nagbigay ng malalim na kasiyahan sa dalawa, isang damdamin na hinintay nila sa kabila ng kanilang pagtanda ng mag-isa. Sa araw ng pagtitipon, dumalaw si Dr. Santos, ang doktor na laging nagbibigay ng karunungan sa kanilang mga pag-uusap. Matapos makita ang epekto ng proyekto nina Lolo Juan at Lola Maria, nagsabi siya, "Ang pamana ay hindi yaman, kundi ang pag-asa na iniwan mo sa puso ng iba." Ang kanyang mga salita ay tumagos sa puso ng dalawa, na napagtanto na ang kanilang buhay kahit sa pagtanda ay naging inspirasyon sa iba. Ang kanilang kalungkutan na dating parang hadlang ay naging tulay upang maabot ang mga kabataan at ang buong komunidad. Sa gitna ng pagtitipon, ibinahagi ni Carlo ang isang tula na kanyang isinulat, inspirasyon ng mga tula ni Lolo Juan. Ang kanyang mga salita ay puno ng pangarap at pag-asa, isang paalala na ang karunungan ay naipapasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Si Ana naman ay nagpakita ng isang simpleng demonstrasyon ng pangunang lunas na nagbigay ng palakpakan mula sa mga nanood. Ang sandaling iyon ay nagbigay ng luha at ngiti kina Lolo Juan at Lola Maria. Napagtanto nila na ang kanilang mga pagsisikap ay hindi lamang nagbigay ng kaalaman, kundi nagtanim din ng pag-asa sa mga puso ng mga bata.
Habang nagtatapos ang pagtitipon, naramdaman nina Lolo Juan at Lola Maria ang isang malalim na kapayapaan. Ang kanilang mga puso na dating puno ng pangungulila ay ngayon puno ng pagmamahal at layunin. Naisip nila ang kanilang mga nakaraan, ang mga sakit, ang mga pagkawala, at ang mga araw na akala nila ay wala ng kahulugan. Ngunit sa bawat ngiti ng mga bata, sa bawat salitang ibinahagi, natuklasan nila na ang kanilang buhay ay may pamana na hindi kailanman mawawala. Ang kanilang kwento ay naging gabay para sa iba, isang paalala na kahit sa pagtanda at pag-iisa, ang pag-asa ay maaaring itanim sa puso ng mga hinintay natin. Ang kanilang paglalakbay ay nagtapos sa isang masayang sandali, kung saan ang buong komunidad ay nagkakaisa sa pagdiriwang ng pag-asa. Si Lolo Juan at Lola Maria, bagamat matanda na, ay nararamdaman ang init ng pamilya sa kanilang paligid. Ang kanilang mga tula at karunungan ay naging ilaw na gabay, hindi lamang para sa kanila, kundi para sa lahat. Sa kanilang mga puso, alam nila na ang tunay na pamana ay ang pag-asa na naipapasa, isang liwanag na hindi kailanman maglalaho.